Tawanan mo ang problema mo. Lahat tayo ay may problema sa buhay. Ganyan kasi yung buhay eh. May <laughs> ganyan mga sitwasyon talaga. Kung kaya, kung palagi lang naman nandyan yung problema, bakit natin sila poproblemahin? Ako mismo, sa dati kong buhay, palagi ako nasistress sa maraming mga bagay dahil nga masyado akong seryoso. Pero dahil siguro sa katandaan ko na din at nakita ko ng mabuti kung ano yung mga nangyayari sa paligid kong mga patterns, nakita kong hindi wise na gawin nga <laughs> yung palagi kang mabibigatan sa iba-ibang mga problema sa paligid. Kasi palaging may problema eh, so palagi tayong mabibigatan. Kung kaya ang naging attitude ko or yung pananaw ko na ngayon sa buhay ay tawanan natin yung mga problema natin. Palagi kasing may hindi inaasahan na pangyayari sa ating mga buhay. Yan talaga yung kalikasan ng buhay. May mangyayari na hindi natin gusto mangyari, pero mangyayari pa din. Hindi naman one hundred percent ah, kasi meron din na mga gusto natin mangyari na nangyayari, pero meron ding mga bagay na hindi natin gusto mangyari pero nangyayari. Or may mga gusto sana natin mangyari na hindi nangyayari. So parang halo-halo lang yan. Kung kaya doon sa mga part na ayaw natin, dapat matuto tayo na tanggapin ang mga yan sa isang paraan nga na medyo tinatawanan na lang natin sila. Kasi kung tinawanan natin yung mga problema natin, ay nawawalan sila ng kapangyarihan na maapektuhan kung ano yung nasa isip natin at yung pananaw natin sa buhay. Yung tinatawag nga natin na emotional state. Hindi natin maiwasan na minsan meron tayong mararamdaman na pagkainis, pero pwede natin i-convert yan or palitan sa pamamagitan nga ng pagtawa sa kanila. So halimbawa kanina, yung nandito may mga insekto na pumapasok sa <laughs> mga butas ng katawan ko, halimbawa yung tenga ko, tapos may nanggugulo dito. Pero inisip ko lang na okay, sige, may mga bisita ako ngayon, tapos uh, tawanan ko na lang na parang meron talaga <laughs> mga nanggugulo sa akin. Pero hindi ko na pinaapekto yung sarili ko na naiinis ako dun sa mga maliliit na bagay. O yun pala, parang may naramdaman ako ngayon na may nangagat sa aking insekto, may parang langgam pala dito sa may shorts ko. Pero kasama yan sa buhay. Or halimbawa, meron tayong mga trabahante na medyo matigas ang ulo. Or halimbawa, may mga customer naman na hindi naman nasa tama yung reklamo. Or meron tayong mga ibang kadil na hindi naman tinutupad ang usapan. Yung iba naman, hindi sumipot or nang loko. Yung may mga <laughs> ganyan talaga sa buhay. At bukod nga dun sa sinasabi ko sa ibang mga video ko na ito yung paraan nga para maningil tayo sa kanila or manumpa gamit nga yung pagsindi ng kandila sa mga santos. Kapag tapos na natin pakawalan yan, ay pwede na natin pakawalan din sa ating kalooban na hindi na tayo nasa stress doon. Pero nandun pa rin yung sumpa sa kanila ha. Pero sila na lang yung stress at hindi na tayo. Kasi yung Diyos na nga at yung mga santos ang bahala sa kung ano yung kailangan nilang ligpitin at kung ano ang kailangan nilang isaayos dahil sila ang nakakaalam sa kung ano ang karampatang hustisya. Pero tayo ay hindi natin kailangan ma-stress para hindi tayo tumanda, hindi tayo pumangit. Alam niyo mga kapatid, kasi balang araw, lahat naman tayo dito sa mundo ng tao ay mamamatay. At hindi yan masamang bagay kasi Pagdating sa ating kamatayan, doon sa panahon na yon, ay mawawala na rin lahat ng mga problema. Basta nagpakabuti tayo, nagpakabanal tayo sa ating buhay, ay maganda ang ating patutunguhan. Pero kung naging masama tayo, shit, di ba? Mapupunta tayo sa impyerno. Kung sa gayon, kapatid, sana ay hindi nga tayo gumawa ng masama at palagi tayong magpakabuti at tawanan lang natin yung mga problema. Kung merong mga masasamang tao na niloloko tayo o anuman, tawanan natin kasi sila ang mga <laughs> mapupunta sa impyerno, hindi tayo. Sana hindi nyo isipin nga na parang morbid naman ni Eric na iniisip niya yung kamatayan niya. Pero ganun talaga kasi yung katotohanan. Ibig sabihin, kapag natatakot tayo sa kamatayan natin ay meron tayong ginagawang mali or hindi tayo naghahanda sa ating mga sarili sa kung ano ang katotohanan sa buhay na mamamatay talaga tayo bilang mga tao kasi yung katawan natin marupok eh. Okay lang marupok yung katawan basta hindi tayo sana marupok na gagawin natin kung ano ang mga kasalanan kahit alam na natin kung ano ang tama at mali. Pero ang ibig kong sabihin ay lahat tayo ay nagkakasakit at hindi natin maiiwasan yan. Lalo na kapag tumanda na tayo, nandyan na yung mga sakit. Kahit nga yung mga bata ay nagkakasakit, paano pa kayo mga matatanda, di ba? O halimbawa, meron ako kasing application ngayon doon sa isang business app. Tapos hindi naman sumasagot yung government office na kailangan kong makuha yung sagot nila para ma-approve ako doon sa app na yon, na parang nga doon sa pag-accept ko ng payments sa business ko. At sa una, talagang nainis ako. Pero inisip ko, kung ano lang <laughs> naman talaga ako magagawa dito, edi tawanan ko na lang. Kasama na din kasi dito yung pagtatawa natin na tinatanggap natin yung mga limitasyon sa kung ano yung kaya natin gawin o hindi. Pinapakawalan natin kung ano yung mga hindi natin makontrol. At yung makokontrol lang natin, yun yung mga ifo-focus natin kasi yun yung may kapangyarihan tayo at magagawa natin agad. At magtiwala tayo sa Diyos, magpatuloy tayo sa pagdadasal. Yan ang magagawa natin. Tapos yung pagtatawa natin sa mga problema natin, yan yung meron tayong control at magkakaroon nga tayo ng kapangyarihan. Kinukuha ulit natin yung kapangyarihan natin na hindi na tayo maiinis sa mga bagay na wala naman talaga tayong kapangyarihan dyan. Siyempre, gagawin pa rin natin ang lahat ng pwede natin gawin para nga masolusyonan ang problema. Pero meron talagang limitasyon yan na iba na ang may control dyan eh. At kahit magdasal nga tayo sa Diyos, hindi naman ibibigay agad sa atin lahat ng mga request natin at ang iba hindi talaga ibibigay. Ang iba kasing mga kahilingan ay nakasalalay din sa ibang mga tao at minsan yung hindi nga natutuloy ay mabuti para tayo ay hindi mapahamak. Gayunpaman, kahit ano paman ang mangyari sa atin, ay <laughs> matuto lang tayong tumawa kasi nakakatawa talaga yung buhay ng tao. Ang daming mga sabit, di ba? Makakatulong nga na ang pagtingin natin sa sarili nating buhay ay parang ibang tao. Kasi, di ba kapag nanonood tayo ng mga comedy, may mga hindi magandang nangyayari doon sa buhay ng mga tao, di ba? Pero hindi kasi tayo yung mga tao na yun. Pero kapag tayo yung tao na yon na nakikita at nararamdaman, nararanasan natin sa ating buhay, hindi tayo natatawa, parang drama kasi malungkot. Pero kung mag-zoom out tayo, tapos tingnan natin yung buhay natin na parang ibang tao tayo, medyo nakakatawa, di ba, yung mga bagay? May nagsabi nga na ang ating buhay, kapag naka-zoom in ka, drama. Pero kapag naka-zoom out, comedy. Ganun naman talaga, di ba, kapag nanonood tayo ng mga pelikula or mga palabas nga ng mga tao, nagiging katawa-tawa kapag titingnan natin kung ano yung mga masamang nangyayari sa kanila. So sa pagbabago ng ating pananaw na tingnan nga natin yung sarili natin na parang palabas din yung buhay natin, makakaranas tayo ng kaginhawahan na hindi tayo mape-pressure na, na kailangan maging perfect or maging maayos or maging mabuti ang lahat ng mga bagay na nangyayari sa atin. <laughs> Kasi never mangyayari yun eh. Kasi kahit na iniisip natin na maganda yung ginagawa na natin or halimbawa dun sa pagkagawa ko ng mga kabanalan na naging mabuti na akong tao mula sa dati, maraming nag-improve talaga sa buhay ko na hindi na masama katulad ng dati pero hindi pa rin perfect kasi meron pa rin mga bagay na hindi inaasahan pero mangyayari pa din. Pero kung konti na lang, pero nakakainis pa din kung magpapa-apekto tayo. Kaya nga sinasabi ko ito bilang reminder <laughs> din sa akin na tumawa sa mga problema. At binabahagi ko nga sa inyo to. Palagay ko, nagigets nyo, at least yung mga iba din ay nakakaranas din ng kung paano gamitin nga yung sense of humor para mas malampasan ang mga problema sa buhay. At doon sa pagtawa natin na yan ay hindi na tayo masyadong nakatali doon sa mga problema na yan na masolusyonan man o hindi ay hindi na tayo apektado. Pero syempre, patuloy naman din tayo doon sa pagsikap na masolusyonan natin yung mga problema sa abot ng ating mga kaya. Pero may mga problema talaga tayo na hindi agad-agad masosolusyonan at yung mga ibang problema naman ay nagiging problema lang dahil sa pagpoproblema natin. Masyado tayong nakikialam doon sa buhay halimbawa ng iba na malapit sa atin, pero nasa sa kanila naman talaga ang desisyon sa mga gagawin nila sa buhay nila. So yan yung mga iba-ibang halimbawa nga na mga <laughs> problema natin. Pero basta nagpatuloy tayo nga sa kabanalan at nagdasal tayo palagi, nagpatuloy tayo sa mga pagsisikap natin na tama, hindi tayo nagtatamad-tamaran, magkakaroon din naman ng magandang resulta ang ating mga buhay. Doon sa pag-surrender natin sa Diyos, isinusurrender natin yung problema, ipinagkakatiwala at ipinagpapaubaya natin sa Diyos. Kung nagawa natin yan ng lubusan, ay talagang matatawa tayo. Kasi masyado tayong nagkapit doon sa mga problema, pero matatapos din naman pala ang lahat ng ito. Kaya nga mas maganda na nakafocus tayo doon sa kabilang mundo kasi doon yung mundo na walang problema at dito walang katapusan talaga yung problema. Pero syempre, para makaabot nga tayo doon sa mundo na walang problema, ay kailangan natin magpakabanal sa ating buhay at kung pwede sana ay magmisyon tayo bilang promise nga na pinagsiseryosohan na natin kung ano ang kabanalan hanggang sa katapusan. So ikaw kapatid, handa ka na bang tumawa sa mga problema mo? Try mo lang ang ganitong pananaw na isipin mo yung sarili mong buhay ay parang hindi sa'yo, kundi sa isang palabas sa comedy, at tingnan mo yung tinatawag nga na bright side or mas mabuting side ng lahat ng mga bagay at try mo gumawa ng mga jokes tungkol sa sarili mong buhay. Try mo pagtawanan ang mga problema mo. Baka mahirap gawin, lalo na kapag hindi pa kayo sanay, pero tingnan nyo yung mga comedy, na mga paborito nyong comedy na pinapanood nyo para nga patawanin nyo yung mga sarili nyo. Tapos isipin nyo na kayo yung nandun sa comedy na yon, yung buhay nyo yung material ng comedy, ano yung mga jokes na gagawin nyo para doon sa sarili nyong palabas, na kayo yung starring. At kayo din yung <laughs> manonood. At kasi ganun yun ang buhay natin, di ba? Sana maklik mo ang link sa post description at bibigay ko yung mga detalye na makakatulong sa'yo para nga maging comedy yung buhay mo or matuto ka na mas tumawa sa mga problema mo. Ang buhay na ito ay hindi naman kailangan seryosohin sa lahat ng mga bagay. Magtiwala tayo sa Diyos, gawin natin yung kabutihan at matutunan natin na tawanan yung mga problema natin. <laughs> Mamamatay din naman tayo lahat, di ba? Matatapos din to. Click mo ang link sa post description. Salamat at God bless, kapatid.